Bagamat basang-basa sa ulan, hindi ito alintana ni Edward maisalba lang kung ano pa ang natitira sa kanyang mga pananim. Sa pang-apat na pagkakataon ngayong taon lamang, muli na namang nalubog sa baha ang kanilang mga pananim. Anya, dalawang araw pa lang ang nakakaraan ng kanyang ipunla ang mga litsugas.
Awan, grabe yan met. Kastoy pa lang ti kababan ti nateng ket kastoy pa lang met ti bagyo. Isursurot na met. Awan a, grabe. Nerbyos laengen.
Ang inilagay nitong anim na rolyo ng plastic cover na nagkakahalaga ng 7,000 piso kada isa, pinunit lang ng malakas na bugso ng hangin ng super bagyong Nando. Problemado rin ang magsasakang si John. Isang buwan na lang sana kasi ang aantayin bago mamunga ang tanim nitong strawberry.
Nadadael manen ti sabong daytoy strawberry. So nga isublik daytoy nadadael nga sulipin na ta agsabong manen. Awan met ti sabali nga kua. Awan met ti sabali nga trabaho di anusan latta nga i-revive daytoy trabaho mi.
Bagamat humupa na ang baha sa lugar, nabalot naman ng putik ang mga pananim. Dahil dito, handa ang Municipal Agricultural Office ng bayan ng La Trinidad para mabigyan ng assistance ang mga magsasakang nasalanta sa bayan.
No flooding, ket no leafy vegetables, as usual, ano, vegetative, totally, hantay nga ekspektaran nga ket ti damage ket mga 80 to 90% no vegetative, ken harvestable vegetables. Ngem no strawberry ti inmula, adda pag-asa na ag-recover. On process pay lang ngay di quick response mi idi napalabas nga typhoon. No maawatan tayo ti process, di procurement procedure gamin ti government.
Ayon sa Municipal Agricultural Office ng La Trinidad, halos 7,000 magsasaka mula sa bayan ang nakarehistro sa kanilang tanggapan. Sa ngayon, wala pang inisyal na halaga ng pinsala ng superbagyong Nando sa sektor ng agrikultura sa bayan. Angel Arquero, RNG News.